So, mga kabukid, hindi na po kami makatawid doon, ano? Pakita ko po sana sa inyo yung gumagamit ng ating foliar, Miracles Foliar, at yung hindi. Same variety sila, brother.
Same variety lang yan. One day lang ang pagitan ng pagkakatanim niyan.
So, alin ang nauna?
Yan, nauna to ng isang araw.
Nauna po yung kabila ng araw.
Yung kabila.
So, pansinin nyo po, hindi lang ako makalapit, ang nangyari. Ayan. So, ito naman po yung bukid ni Brother Joe. Talagang wala kang makikitang space. Lahat may bunga. Ganda. So, yun ang kaibahan mga kabukid ng ginagamitan ng ating Miracles Foliar. So, brother, ayan, ulitin mo nga. Nakailang bulto ka lang dito?
Ano lang bro yan? sixteen. Lahat.
sixteen.
Dalawang ektarya yan.
So, bali, walo-walo.
Walo-walo.
So, nakatipid tayo.
Nakatipid ako dito ng, ayon sa mga expert, dapat pagkatagaraw na ganito, sultahan mo na sultahan dahil tagaraw naman. Dapat daw dito, isang ektarya, dose.
dose.
Maximum.
Oo. So, nakatipid ka ng apat na bulto kada hektarya. Kasi walo lang eh.
Walo.
Ang nailagay mo eh.
O, tama.
Oo. So, sa isang kabuang ito, dalawang hektarya, ang natipid mo ay walo.
O, walo. Walong bulto.
Walong bulto. Supposed to be dapat twenty-four bag.
Oo, kung sa dose. O, ta dapat twenty-four bags sa dalawang ektarya sana.
twenty-four bag. Sa, sa dalawang hektarya. So yan mga kabukid, napatipid po natin yung ating uh, brother na nagtiwala naman ang ating Miracles Foliar. Ano, ayan po, no, itsura ng kanyang bukid, napakaganda. Tapos sa insecticide, hindi daw siya malimit mag-spray ngayon.
Pagka lang meron akong nakikita, saka natin pa i-sprayan.
Mm-hmm. So ganun ang nagagawa ng ating produkto. Pinatitipid, pinaangat ang bunga. Maglalabas pa po ito dahil hindi pa siya talaga totally ano.
Marami pa, ayun, marami pa ano, oh.
Oh, marami pang lumalabas. O yun mga kabukid, no. Sa mga gusto ring sumubok, eh ala pong problema yan. Mag-comment lang po kayo sa video ito. Sobra.
Subukan, subukan nyo, hindi naman po ito ano, ah, hindi naman po ito, ano tawag doon, hindi ito pagyayabang ng pagpapatunay. Sa salita lang, makikita natin sa talagang resulta. Yung resulta, eto.
Tama.
Mahirap magsalita lang nang wala tayong patunay. Kaya tamang-tama yung dating mo bro na sabi ko sa'yo, i-vlog mo tong ano, itong ginamitan natin ng Miracle Foliar. Ito po ang resulta.
Salamat sa tiwala. At saka sabi mo, ilang panahon ka lang nagtatanim, ngayon mo lang nakita na ganito kaganda itong tindig nitong mga
Kaya apat na panahon na bro akong nagtatanim ng palay dito dahil Psst! I- ito nga, <laughs> makulit talaga bro. May pantalon mo.
Makulit tong mga alaga ni brother, eh, oh.
Ito bro, yung pinakamaganda sa lahat ng ano, tanim ko.
Sa apat na panahon mo.
Saka inbreed pa yan, hindi pa yan hybrid ah.
Ano nakaraan? Hybrid, ano?
Hindi, puro inbreed din ako.
Ah, puro inbreed ka ba? So ngayon lang din tayo gumamit ng foliar.
Oh, ngayon lang din ako gumamit ng foliar.
O, yun mga kabukid. O, maraming salamat, brother, sa tiwala mo. Sa ah, muntik na naman ako madulas.
Salamat po sa unang-una sa Diyos, siyempre.
<laughs> Ay, siyempre.
Kundi dahil sa Kanya, kahit gaano tayo kagaling magsaka o magtanim ng anumang gulay, asa Kanya pa rin ang ating pag-asa. Kaya gayon din sa iyo, kay, kay El Kabukid, na naging kasangkapan para uh, mapasubukan itong mga bagong produkto na bukod sa organic, malaki na itutulong sa ating mga halaman, gayon din sa dito nga sa palay.
Amen.
Yun lang po.
Salamat, brother. Salamat.
At magandang umaga po sa ating lahat.